Hindi lahat ng may anxiety attacks ay halata. Minsan, tahimik lang ito pero sa loob, parang may bagyo. Let's talk about silent anxiety attacks o yung tipo ng anxiety na parang sa labas, kalmado ka lang, pero deep inside, sobrang intense na nito. Kaya para sa iba, hindi nila nakikita ito eh. Pero sa iyo na nakakaranas nito, alam mong sobrang hirap. Ang silent anxiety attacks ay uri ng anxiety attack na walang obvious na physical symptoms tulad ng hyperventilation o panginginig. Pero deep inside, alam mo at nararanasan mo na ang effects nito. Yung parang ang bilis ng tibok ng puso mo, pero wala ka namang reaksyon. Yung ang bigat ng dibdib mo, pero nakaupo ka lang at nananahimik. Yung isip mo, ang dami nang tumatakbo at nagsispiral down ka na, pero yung mukha mo, kalmado lang. Ayon sa Anxiety and Depression Association of America, yung mga ganitong uri ng attacks ay kasing hirap din ng mga typical anxiety attacks. Pero dahil silent ito, hindi ito napapansin ng karamihang tao. Ang hirap sa silent anxiety attack ay hindi ito obvious. Wala ka namang panic na halata, kaya iisipin ng ibang tao na okay ka naman eh. Pero deep inside, naisip mo na lahat ng worst case scenario. Paano kung hindi ako makahinga? Paano kung mangyari ito? Ang mahirap dito, feeling mo mag-isa ka lang sa laban na ito. Kasi nga, hindi nakikita ng ibang tao yung nararamdaman mo. So, paano mo malalaman kung silent anxiety attack yung nararanasan mo? Number one, yung feeling mo disconnected ka sa paligid, yung parang detached. Number two, yung hindi ka makafocus, parang blur yung paligid. Number three, yung parang mabigat yung dibdib mo, pero sa labas, parang okay ka naman. And here's what helped me cope with this kind of anxiety attack. Number one, acknowledge your feeling. Sabihin mo lang na, yes, I am just having anxiety. Yes, I am just being overwhelmed right now. Number two, do the grounding technique. Five, four, three, two, one. Say five things that you can see, four things that you can hear, three things that you can touch, two things that you can smell, and then one thing that you can taste. At panghuli, find support. I know it's hard, but if you can find someone you can open up to, like your best friend, your family, or a professional help, it would be really, really helpful. Ang point ko lang dito is, silent anxiety attacks are real. It's the same as doon sa mga obvious na anxiety attacks. Kaya kung nararanasan mo ito, huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Laban lang.